Every day, Bambadam. With my girl, Bambadam.
Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Sayaw muna ako bago magluto, guys.
At the bar, Bambadam. Every hour, Bambadam.
Kailangan talaga natin mag-warm up sa umaga, guys. Hindi yun puro higa kain, di ba? Sayaw din minsan.
Bambadam. Bambadam.
Okay, umpisa na tayo magluto, guys. For today's video, guys, naglinis po ako ng hipon. Tinanggalan ko siya ng yung ano sa ulo, yung matigas, yung shell niya, yung cover niya sa ulo.
Buti pa yung hipon ko matigas.
Ayoko kasi yung isali ko sa pagluto kasi matulis siya, guys. Kasi kahit ako nasusugat ako sa kamay. Kaya tinanggal ko siya para malinis ng yung luto ko po kasi yung may sinigang po sa kamatis yung ginagawa ko, guys. Ayan po, pinagtatanggal ko na siya. Mahirap din to linisan yung hipon, guys, kasi matulis yung sa ulo at saka sa may puwitan yan. Ayan na po yung ready na po at pinadrin ko na po sa gilid. Simple lang yung ingredient ko. May onion leaves, may gabi, binalatan ko po. Tatlong piraso yung gabi ko, guys. Marami-rami din siya para malapot yung ano ko po. At yung gabi, gamot din yun sa ulcer, guys. At may white onion po ako at may tanglad o lemongrass. Simple lang yung sabaw ko, guys. Hindi ko pinaghati-hati yung ano, yung taro. Yung kamatis lang piniga-piga ko para maramdaman ko yung may asim.
Hinabol ko yung luya, guys.
Na natural asim lang. Hindi ako. Pagkatapos kumulo, guys, malambot na yung gabi at nilagyan ko ng mga seasoning, asin at saka magic sarap. Ayan na po. Malapot na, guys, at nilunod ko na yung hipon. Tinakpan ko po ulit at maghintay po ng ten minutes para maluto na po siya. Ayan, kumulo na at nilagyan ko na ng malunggay. Ito ang ginagawa ko pag ang anak ko ay masakit ang tiyan. Lutuan ko talaga siya ng sabaw na may maraming gabi para mawala yung sakit sa tiyan niya. At sa awa naman ng Panginoon, yung anak ko na wala yung sakit habang kumakain siya ng pagkain ko na niluto ko sa kanya at di na ako bumili ng gamot para magamutan ng sakit ng tiyan niya. Kain na po tayo. Thank you for watching, guys. See you next vlog. Amping kanunay kay maulan ang Mindanao.